Hey, Segundo Uno, man.
Birthday boy.
Si Jeff po.
Tumayo, Jeff. Doon ka na dyan sa upuan mo.
Ang pogi, oh, ayan po.
Asan?
Nandyan yun eh, yung payong dyan.
Anong kulay?
Ikot ako.
Nilunok ni
Anong kulay?
Basta may payong dyan nilagay ko eh.
Wala, wala dito.
Nandyan.
Inangat mo dito, tungi. Diyan mo nilagay.
Ang inangat.
Hindi makita.
Nilagay ko nga dyan eh.
Binulsa ko nga.
Binulsa ko.
Wala, wala payong dito eh.
Isa-isahin mo.
Tibay ko naman, bulsa, payo.
Ah, pre, di ako bibidyoan.
Payong nandyan yun eh.
Oh man, Joji is here, man. What the fuck is that, man? <laughs> Oh!
Stop.
Wala kasi. Uso kayo tira ng payong eh.
Abin,
Abin, eh.
Mga tagirap na eh.
Dodo, dodo, dodo.
Ayan po, birthday boy, birthday boy.
Bago pa kinabangan ng aso.
Yan lang ho, iniinom namin. Kabila ito.
Kabila ito. Manda, ito ang dami dito. <laughs>
Dito, pa sosyal.
Oh, dito lugi. Kaya tambay lang yan, pre, ha. Ito, pamayaman, oh. Ito na naman ang una, eh. <laughs>
Ang yung ilagay mo dito, gago.
<laughs>
Saan sakop mo? Saan sakop mo?
Ay, pre, oh.
Seryoso sa buhay.
Seryoso.
Wala pa kasing ano eh. Wala pang karga. Wala pang karga yan.
Pre.
Kay Abin lang, kay Abin. Pag gano'n. Kay Abin lang ako doon.
Dilim, pre. Abin. Pre, dalawa tayo, eh. Kami ang video. Video man, man. Okay. Joji and Jeff, man. Stop. <laughs> Uy, gago pa. Mayo. Mayo and Aljun. Yo. <laughs> Jun.
Oh. Ha? Tagay ko na? Ay na.
Oh, hanggang dito lang. Hanggang dito lang.
Hanggang dito lang.
Siyempre. Picture, pre. Picture, picture. Picture mo, Kek.
Video to, pre.
Picture mo nga muna eh. Bago.
Maya, teka lang, wait.
Lagyan natin.
Picture mo nga, pre, lahat eh.
Nagdagan mo pa kayo.
Dito na alam.
Saan, pre?
Pare, pre. Mali pa.
Ay, segundo, segundo muna.
Ano,
Oh, yan, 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 oh. Oh, oh. Yan, yan, oh.
Takin mo yan, oh.
Ah, kumikitab yung bling-bling, oh. <laughs>
Sa'yo na to. Sa'yo na to. Naka-stop?
Hindi.
Stop muna.
Stop ko?
Ito, yan. Yan, naka-post yan, naka-post, naka-post yan.
Anong gagawin?
Tagay ka muna.
Hindi, hindi.
Play mo ulit.